Ng committee ko, yung kapatid niya eh.
Nako, eto na.
Ay, teka, yun ang problema natin. <coughs> Opo.
Oo.
Eh wala na akong problema doon.
Si Nelson na makasasagot yan pag ganyan.
Eh di dapat mag-usap na lang silang magkapatid, di ba?
<laughs> Oo.
Siya nga.
Oo.
Eh pero,
Ayoko naman pasukan yun. Ayoko naman pakialaman yun. Halimbawa, kumprontahin ko yung kapatid niya na nandun sa komite, eh mahirap naman yun.
Oo, opo.
Hindi
Totoo po, totoo.
Siya nga, oo.
ako pwedeng makialam doon. Biglang kung ano-ano na yung bakit teka, sabi nung isang broadcaster, di ba, ilalaki, yung palaging kahit na hating gabi, nakasalamin na
Oh. <laughs>
pang ano, para iba.
Pang-araw. Opo.
Eh, yan ang mga gumagawa niya, kaya puro pasikat yan. Puro pasiklab yung mga yan.
Oo.
Puro epal.
Nako.
Ah.
Eh, ano kaya gagawin mo sa mga ganitong klaseng tao dyan? Ano?
Yun nga.
Hindi, ako naman, sir, nung ako sa tingin ko, mukhang hindi kayo ang pinatutungkulan noon. Kung hindi siguro ay baka ibang miyembro ng Blue Ribbon.
Ayun. Mhm.
Kasi kung kayo po ang nandun mismo, solo kayo, malamang hindi magsasalita ng ganun po yun eh.
O eh, alam naman niya na yung committee, yung Blue Ribbon, yun ang talagang
Opo.
Major.
pinaka-major na
Mm.
Oo.
committee na siya yung gaganap ng tungkulin na yon.
Mm.
O eh, kapag nagpasaring ka ng gano'n, eh dala mo na lahat.
Yun.
Totoo po, totoo po.
Yun nga, yun yung sinasabi natin kahapon. Hindi mo man pinangalanan, hindi ka man nagbitaw ng pagkakakilanlan ng sinasabi mo, Mr. Ben, na mga pasikat, puro forma lang, puro center of attraction lang, pero kasi nag-o-open ng idea yon sa mga manonood at tagapakinig mo, sino kaya ang pinatutungkulan nito? Tapos ay magpapakita pa po kayo ng mga larawan o video clip ni Senator Rodante Marcoleta na maaaring makapagdagdag sa ideya ng mga tao. Eh, katulad ng sinabi ni Senator Rodante Marcoleta, ang Senate Blue Ribbon Committee, ang major committee na magsasagawa ng investigasyon dyan. Kaya kapag nagsalita ka tungkol dyan, eh dala mo na lahat. Kasi yung committee na yan, sa pangangasiwa ni Senator Rodante Marcoleta, binubuo nila yan. Pag nagsalita ka dyan, eh talagang masasagasaan mo lahat ng yon. Kaya ang atin dyan, eh, mas mainam siguro na pinangalanan niya na lang. Di ba? Nagkaroon tuloy tayo ng ideya na maaaring si Senator Rodante Marcoleta ang kanyang pinatutungkulan. Pero sa opinyon ni Kuya Jen, eh, tingin niya hindi naman daw si Senator Rodante Marcoleta yung kanyang yung pinatutungkulan ni Mr. Ben Tulfo. Eh, tuloy natin.
Pero,
Pero kung sasabihin niya yung nagpasikat, nag-epal, palagay ko yung, hindi ako yun.
Yan. Yun.
Sapagkat ako nagtatanong lang ako ng mga tanong na talagang very basic lang.
Ay, tama po. Oo. Totoo.
Oo.
At sinabi ko naman doon, walang nagagrandstand, walang Walang kumbaga, <laughs> wag kayong masyadong magpasikat, parang ganon, ano?
Oo. Totoo po.
No, wala tayong conclusion na gagawin dito.
Oho. Di kasi ako, ewan ko lang ha, sa mga nakakarating din sa atin eh, mataas po respeto sa inyo nun, Sen eh. Eh, well, meron lang siguro kayo mga miyembro ng inyong komite na baka kayo na nagpapabigat sa kanyang kalooban.
Ayun.
Baka naman po ganun lang.
Maaari, maaari.
O yung miyembro ng committee ko, yung kapatid niya eh.
Nako, eto na.
<laughs> Ay, teka, yan ang problema natin. <laughs> Opo.
Oo.
Eh wala na akong problema doon.
Si Nelson na makasasagot yan pag ganyan.
Eh di dapat mag-usap na lang silang magkapatid, di ba?
<laughs> Oo.
Siya nga.
Oo.
Eh pero
Ayoko naman pasukan yun. Ayoko naman pakialaman yun. Halimbawa, kumprontahin ko yung kapatid niya na nandun sa komite, eh mahirap naman yun.
Oo, opo.
Hindi
Totoo po,
Siya nga,
ako pwedeng
totoo.
oo.
makialam doon.